Yo, what's up? Yonskie-T V. Guys, papakita ko nga lang pala sa inyo ang simpleng pamumuhay ng isang Yonskie-T V dito. Dito lang sa probinsya namin. Ito, pag walang pasok, dito ako nagtatambay sa likod ng bahay kasi nandito yung mga alaga kong baboy. So, pa, bago ako pumasok ng trabaho, nagpapakain muna ako sa kanila kasi kailangan talaga dahil hindi naman natin pwede iasa lahat sa kay nanay yung pagpapakain ng mga alaga natin. Saka pag uwi ko galing trabaho, dito agad ako dumidiretso kasi yun bang excited ka na makita yung mga alaga mo na yung unti-unti na silang lumalaki. Parang napakasarap sa mata pag nakikita mo sila na lumalaki na, parang makikita mo na yung mga pinaghirapan mo, yung pambili ng mga pagkain nila, talagang ah, nakikita mo ang improvement ng mga alaga natin. Ayan sila, oh. Malalaki na talaga sila. Medyo siguro pwede na to i- ibenta ng ano, ng panglitson, pero di ko muna ibibenta yan kasi gusto ko talaga pag binibenta ko to yung malalaki na talaga sila. Siguro ngayon nasa ano lang to, mga forty kilos or forty plus pa sila kasi ano pa to, ah one month pa to pag, pag ano ko, pag nung hiniwalay ko na sa ina. Yun nga lang, talagang mapaka, mapapakamot ka talaga sa ulo pag ubos na yung pagkain nila dahil kailangan mo na naman bumili. Parang ano lang din to eh, parang ano, ah, alkansya kasi nag-iipon ka ng pambili ng pagkain nila, tapos eto, pag lumaki sila, makikita mo na yung ano, pag nabenta mo na, makikita mo yung pinaghirapan mo. Saka <clears throat> ito nga pala yung yung nanay nila. Siguro buntis na siya kasi hindi na siya naghahanap ng lalaki. <laughs> Ayan o. Sa awa ng Diyos, baka ano na siya, buntis na siya, mag-iisang buwan na. So ano to, siguro pag Pagka darating yung time na mga anak na to, sila naman yung mga yung mga malalaki dito, maano na natin, ma ma-dispose na natin sila. Kaya yun lang talaga. Tiis lang, tiis lang sa ano, sa pag-aalaga ng mga hayop kasi alam naman natin darating yung time, ah, meron din tayong ma sabi nga nila, pag meron kang itinanim, meron kang aanihin. Kaya ito na. So, thank you for watching guys. See you for more videos.